Sa mga kabiker dyan na nakapanood at natulungan nitong video ito, ito naman yung top one natin. Ito yon. Patutunayan ko na magiging one cake motor mo kapag pinanood mo ito. Magandang hapon sa inyo mga kabiker. It's me again, ang inyong kabiker, Chris Custom Cycle. Welcome ulit dito sa ating channel at purihin ang Panginoon dahil ilang days tayong hindi nakapag-vlog. At eto nga, doon sa mga patuloy na nagse-search ng mga videos para makapanood sila, at the same time maayos nila yung motor nila, no? So itong maibabahagi ko sa inyo mga kabiker, mapagpipilian nyo to. Dahil itong ibabahagi ko ay top ten best videos ko na maraming natuto. Huwag na natin patagalin, ito na yon.
A few inches later.
So unahin natin sa top ten, no? Ito yon. Binalatan ko buong wiring for tutorial. Sa videong yan mga kabiker, talagang binalatan ko yung harness dyan, no? At ipinakita ko kung saan papunta yung mga connection niya, no? Ang ginamit ko dyan, kung hindi ako nagkakamali, is Rusi one two five, no? So, applicable to sa mga Alpha, Skygo, Motoposh, Racal, kasi same ng Honda yung mga yan, no? So, makakatulong ito sa inyo dahil hindi na kayo malilito kung pa saan papunta yung mga wire, no? Kaya i-search nyo sa channel natin yan para hindi kayo malito at hindi kayo magkamaling mag-wiring dahil alam nyo na kung saan papunta yung mga wirings, no? Marami din kasi sa atin na hindi alam mag-wirings at dyan sa video yan ipinakita ko kung saan siya, siya pumunta at kung ano yung mga kulay, no? Malaking bagay ito mga kabiker at makakatulong sa inyo. So next tayo, top nine, ayan, trust and tested talaga. Yung sa video yan is tungkol ito sa side gapping ng spark plug natin, no? Maraming nagko-comment sa akin dyan na pwede ba yan sa long ride? At talaga namang napatunayan, may mga nag-comment na ang ganda daw ng response, ang ganda daw ng performance nung naka-side gapping sila. Tinatawag kasing side gapping is yung modify spark plug, no? Ang kagandahan dito mga kabiker, kung gusto mong magpalakas ng kuryente mo, gawin mo to. I-modify mo yung spark plug mo at ipinakita ko sa video yan kung paano yung pagkakakat niya, no? Ganun lang yung gagawin nyo mga kabiker. At kung masusundan nyo, malaking pagbabago sa the same time sa performance, no? So next, top eight tayo. Ito yon. How to install oil cooler. Yan naman sa video yan mga kabiker, marami talagang naghangad na magkaroon ng ganyan kasi ang tulong nito sa mga motor natin, malilesen yung init ng makina natin. Kasi nga, ipinakita ko dyan sa video talagang functional, no? Gumamit ako ng clear na hose, pinakita ko kung saan palabas yung langis, kung tama ba yung function niya, at makikita nyo talaga sa video yan at kung paano ikabit, no? May na rin nag-install niyan, Barako, T M X, sa mga Alpha, meron na rin yan. In-install talaga natin para step by step matutunan nyo. Kagandahan dito mga kabiker, umani talaga ng maraming views yan, no? So next, top seven naman tayo. Ito yon. Easy way to tune carburetor.
Ayan, sa videong yan mga kabiker, malalaman nyo kung ano yung dapat gawin, pag paano magtono, paano mag-ikot, kung saan ba papunta, at the same time, malalaman nyo dyan kung anong type ang carb. Dapat nyong malaman para yung direction ng pag-ikot nyo hindi kayo malito. No? Halos napakarami nating videos related sa pagtotono. Isa na dito yung videong yan. Kasi mahalaga na alam din natin magtono ng karburador natin. Lalo na kung hindi natin alam ang gagawin natin pag pumapalya, pumupuga, nagkulang sa hangin, kulang sa gas, kailangan balanse, no? So hindi lang ito ang panoorin nyo mga kabiker, marami tayong videos related sa pagtotono. So next, top six naman tayo. Ayan. Walang pag-asang umandar, ganitong gawin mo. Sa videong yan mga kabiker, at talagang pinuntahan namin yung motor dyan, kasama ko yung, yung kumpare ko dahil ayaw ngang umandar, iniwan niya na dun sa malayong lugar, no? Kaya pinuntahan namin at kasama ang palad, wala tayong ka-tools-tools. Ang ginawa natin mga kabiker, lalong-lalo na sa mga motor na stator drive like T M X one five five, kasi T M X one five five yung motor doon, no? Pwede rin to sa mga pangpasada basta stator drive, hindi pa siya battery operated. Gawin nyo lang mga kabiker para mas mura kaysa naman palitan yung stator, mag four pin C D I kayo. Pero hindi applicable to sa walang battery ha. Kasi nga ipo four pin C D I natin, kailangan ng battery dyan. No? Sana kung ang gagamitin natin na four pin C D I is yung pang Predator, kahit walang battery aandar yung motor. Pero mga kabiker, malaking tulong to kasi yun na yung paraan para mapaandar natin yung motor natin at maiuwi natin. At ipinakita ko dyan kung saan nakakonect yung mga wires niya para mauwi natin yung motor natin. Di ba? Napakalaking bagay ito kung tayo'y natirikan at stator ang problema at wala nang supply ng kuryente, itong gawin natin. So next, top five naman tayo. Ito yon, Clutch Conversion Full Tutorial. Dito sa videong ito talagang maraming naghangad na magkabit ng clutch sa kanilang mga motor. Kaya ginawa natin tong videong ito, clutch conversion, at ipinakita ko dyan kung ano yung dapat weldingin, no? Ngayon sa mga nagtatanong, no, kasi nung winelding natin yung primary clutch niya, tinanggal pa natin yung laman, yung weight niya. Ngayon mga kabiker, mas sinubukan ko siya na hindi tanggalin at talaga naman pwedeng pwede siya. Sa mga nakapanood niyan, pwedeng hindi nyo natanggalin yung laman ng primary clutch nyo, i-welding nyo na lang sa mga gilid basta't magdikit siya at hindi siya umiikot. Maganda rin siya dahil wala namang naging problema dun sa ginawaan ko. Hanggang ngayon, okay pa siya. Hanggang ngayon, pati yung ginawa natin sa video, okay na okay pa rin. Kasi maganda naman pag may clutch, malalaro mo yung motor. Kasi pag doon sa mga semi-automatic na motor, mahirap talaga kasi may kadyot something pa yun, di ba? Pero pag nasa clutch ka, talagang pwedeng laruin at bomba-bombahin. Talagang maraming naghangad niyan. At problema lang doon, sa mga X R M lang talaga, meron niyang available. Hindi ko alam sa ibang motor. Basta X R M type yung katulad nung pinakita ko sa video. Panoorin nyo na lang mga kabiker at full tutorial yun.
Next, top four naman tayo. Oh, ito yon. Tatlong bagay bakit ayaw nating ipahiram ang motor natin. So sa video yan mga kabiker, talagang umani talaga ng maraming comment ito. At the same time yung views. Ang nakakatuwa dito, talagang nakarelate yung mga pinaghiraman. At doon naman sa nanghiram, pasintabi lang po. Gusto ko lang i-share tong video, no? Dito kasi sa video ito, anong dahilan kung bakit ayaw nating ipahiram yung motor natin? Siyempre, kung tayo yung owner, no? Nasa atin yung motor natin, pagkaingat-ingat natin, and then yung hihiram, hindi maingat, balasubas mag-drive, at pagbalik nung hiniram niya, flat, walang gasolina, sira. Ayun ang masaklap, no? Kung i-check nyo tong video to mga kabiker, marami talagang comment dyan na nakita natin na napaka-defensive nila sa motor nila kasi ayaw nga nilang ipahiram eh. Inaalagaan nga nila yung motor nila, no? Gamit sa trabaho, gamit sa panghanap buhay. Kaya ayaw nilang ipahiram. Ang, at ang masaklap pa dyan, yun nga, na-experience nila, maayos na maayos nilang hiniram, pagkabalik ng motor, sira na at hindi pa pinagawa. At ang pinakamasaklap pa rito mga kabiker, pag hiniram yung motor at na-aksidente, tas namatay pa yung humiram, yun ang masakit, no? Pati yung motor mo damay. Kaya malaking bagay ito mga kabiker na kailangan maging ano rin tayo sa mga gamit natin, especially sa motor natin na hindi naman sila yung gumagastos buwan-buwan or hindi naman sila yung naggagasolina, hindi naman sila yung nagme-maintenance, pero kung sinoli nila, ganun na lang. Thank you, T Y, no? So, mahirap din. So, panoorin nyo na lang. Next, top three naman tayo. Ito yon. Solusyon sa laging lumuluwag na kadena. So, itong video naman na ito talagang umani ako ng pagbabas, no? Na hindi kasi nila naunawaan dun sa video. Kasi yung una, eh, medyo nakakalito yung title natin. Pero eto nung ginawan ko na siya ng video, yung bago ngayon, mas napaliwanag ko sa kanila. Kasi ang pagkakaintindi nila, yung luluwag. Yung kadena talagang magwe-wear and tear, di ba? Ang pagkakaalam nila, hindi na luluwag. Luluwag yon. Ang sinabi ko, pag naayos mo na yung kadena mo, hindi na siya luluwag dun sa pagkakaayos niya. Ganon. Ngayon kasi pinakita ko dito sa video ito na yung tornilyo dun sa hulian, kasi kadalasan yung tornilyo nasa hulian ng swing arm. Ngayon, yung isa nilagay ko dun sa unahan. Kaya naipit niya yung kita ng swing arm. Kaya nagkaroon siya ng lock. Kaya yung kadena, nakalock siya, at the same time nakalock pa dun sa tornilyo ng gulong. So, triple lock siya, kumbaga. May unahan, may tornilyo, meron din sa likod. Siyempre, yung pinaka-main ng tornilyo ng ehe. So, hindi nila nakita yon. Ang nakita nila na hindi na luluwag. Luluwag pa rin yon kasi yung mga roller nun magkakaroon ng wear and tear. Ang gusto kong i-point dito na malelesen yung pag-adjust lagi natin ng kadena. Kung tayo is gamit tapos luluwag na naman ngayon, malelesen yun. Siguro tatagal kasi nga nakalock siya.
So, panoorin nyo to mga kabiker. Malaking tulong to kasi ito yung laging problema natin na nakikita natin sa mga motor natin, yung pagluwag ng kadena. Ang mahirap dito, lumuwag yung kadena mo, naipit sa sprocket mo, disgrasya pa. Napakaraming comment dito, napakaraming nagpasalamat dahil natuto sila sa konting idea na pinakita natin sa video natin. So next, top two naman tayo. Ito yon. Advisable nga ba ang rapid backfire? Bakit may mga sumasabog? Ayan. So disclaimer lang sa mga makakapanood at dun sa mga mahilig magkabit ng rapid backfire tuwing New Year. Ano, ginawa ko tong video ito para ipaalam lang din sa mga riders na choice nyo yan kung maglalagay kayo o hindi, no? Doon kasi sa video yan, ipinakita ko din naman yung rapid backfire. Pero wala akong tutorial ng rapid backfire, no? Para sa akin, hindi magandang may dudulot nito. So nakita nyo naman yung mga iba't ibang video ng mga rapid backfire na talagang sumabog yung mga block. Dito kasi sa ating channel, di lang tayo nagtuturo ng tutorial, at the same time, safetyness ng mga riders, lalong-lalo na yung mga kabiker. At talaga naman kung titingnan natin sa Facebook mga kabiker, kalaki ng views natin dyan. Nung nakaraang taon lang yan, umabot siya ng four hundred thirty-two K na siya ngayon sa views, no? Katulad nga ng sinabi ko, choice natin yan kung nagkakabit tayo. Hindi ko naman kayo pinipigilan doon sa video yung pinakita ko. Pinaalalahanan ko lang kayo, no? At itong panghuli mga kabiker, ito yung talagang umani ng napakaraming pasasalamat sa atin. Lalong-lalo sa mga kabiker dyan na nakapanood at natulungan nitong video ito. Ito naman yung top one natin. Ito yon. Patutunayan ko na magiging one cake motor mo kapag pinanood mo ito. Yan, sa video yan mga kabiker, talagang umani tayo ng maraming heart dyan, like, at the same time maraming nagpasalamat sa atin dahil natuto sila at nagkaroon ng solusyon yung kanilang problema, lalong-lalo na sa mga hard starting. Umabot din tayo sa Facebook ng eight hundred forty-three K, no? Talaga namang nakatulong sa mga riders, mga kabikers, no? Sa video ito kasi mga kabiker, no? Sa simpleng pag-angat lang ng spark plug cap, no? Magiging one kick na yung motor natin. So dalawang video ang nagawa ko rito mga kabiker, yung una at ito yung pangalawa na talaga namang hanggang ngayon marami pa rin nagko-comment sa akin na thank you sir, naging one kick yung motor ko na hard starting. Thank you sir, one thousand kick, naging one kick na lang. At maraming nagtanong sa atin na tumamon, gawin mo to sa Barako o kaya sa T M X. Ngayon kung i-check nyo yung comment section natin mga kabiker, kahit na T M X pa yan at Barako yan, may mga nag-comment dyan talagang naging one kick, no? Kahit nga dun sa Cold start. Talagang one kick, no? Malaking bagay ito mga kabiker, lalong-lalo na sa mga newbie pa lang at sa mga hindi pa nakakapanood itong video to. Lalong-lalo na itong top ten best tutorial ko na maraming natuto. I believe sa sampung yan na ipinakita ko, matututo at matututo ka. Baka isa sa mga problema mo sa motor mo nandyan, no? At bigyan mo ng time na panoorin ito kasi ipinakita ko lang naman yung mga title, hinapyawan ko lang kung ano yung mga ginawa ko, no? Hindi ko na sa inyo mapapakita isa-isa dahil napakarami nito at hahaba lang yung video natin. At kung nanonood ka ngayon, paki-suporta yung channel ko, Chris Custom Cycle, paki-like and share, and then paki-subscribe na rin, and click mo na rin yung notification bell. At meron din tayong Facebook page mga kabiker. I believe na na-encourage ka dito sa mga video ito at I believe bibigyan mo ito ng time para panoorin, no? Sana wag mong ma-miss tong mga video ito. Yun lang mga kabiker. See you on next vlog. Thank you and God bless.